Uminit na naman ang usapan online matapos mamataan sina Kathryn Bernardo at Mayor Mark Alcala sa parehong airport sa Australia, kahit pa magkaibang oras silang dumating. Ayon sa isang flight attendant na nagbahagi ng larawan at video, nauna raw si Kathryn bumiyahe papuntang Australia, at ilang oras lang ang pagitan, dumating din si Mayor Mark Alcala. Sa ngayon po, mas gusto ko munang ituon ang oras ko sa sarili ko at sa trabaho. Kung may nakita man sa airport, baka nagkataon lang. Kathryn Bernardo kapansin-pansin din daw na pareho silang naka-face mask tila para hindi mapansin ng mga netizens. Pero dahil sa mga mapanuring mata ng fans, agad na kilala ang dalawa. Hindi ito ang unang beses na nalink sina Kathryn at Mayor Alcala. Matatanda ang ilang buwan na ring napapansin ng fans na parang madalas na nasa iisang lugar ang dalawa, lalo na sa mga pribadong gatherings at events. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa magkabilang kampo, lumalakas ang hinala ng netizens na may something nga sa pagitan nila, lalo't parehong single ang dalawa ngayon. Sa post ng flight attendant, sinabi nitong, "Hindi po ako makapaniwala. Una si Kathryn, tapos after ilang oras si Mayor Mark. Pareho pa silang naka-face mask pero halatang sila talaga." Mabilis kumalat ang post at umani ng libo-libong views, likes, at comments mula sa netizens, habang walang malinaw na kumpirmasyon mula kina Kathryn Bernardo at Mayor Mark Alcala, hindi maikakaila na mas lalong nadadagdagan ang mga pagkakataong magkasama sila. Sa panahon ngayon kung saan mabilis ang pagkalat ng impormasyon, mahirap talagang itago ang mga galaw ng mga kilalang personalidad. Uminit na naman ang usapan online matapos mamataan sina Kathryn Bernardo at Mayor Mark Alcala sa parehong airport sa Australia, kahit pa magkaibang oras silang dumating. Ayon sa isang flight attendant na nagbahagi ng larawan at video, nauna raw si Kathryn bumiyahe papuntang Australia, at ilang oras lang ang pagitan, dumating din si Mayor Mark Alcala. Sa ngayon po, mas gusto ko munang ituon ang oras ko sa sarili ko at sa trabaho. Kung may nakita man sa airport, baka nagkataon lang. Kathryn Bernardo kapansin-pansin din daw na pareho silang naka-face mask tila para hindi mapansin ng mga netizens. Pero dahil sa mga mapanuring mata ng fans, agad na kilala ang dalawa. Hindi ito ang unang beses na nalink sina Kathryn at Mayor Alcala. Matatanda ang ilang buwan na ring napapansin ng fans na parang madalas na nasa iisang lugar ang dalawa, lalo na sa mga pribadong gatherings at events. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa magkabilang kampo, lumalakas ang hinala ng netizens na may something nga sa pagitan nila, lalo't parehong single ang dalawa ngayon. Sa post ng flight attendant, sinabi nitong, "Hindi po ako makapaniwala.
Una si Kathryn, tapos after ilang oras si Mayor Mark. Pareho pa silang naka-face mask pero halatang sila talaga. Mabilis kumalat ang post at umani ng libo-libong views, likes, at comments mula sa netizens, habang walang malinaw na kumpirmasyon mula kina Kathryn Bernardo at Mayor Mark Alcala, hindi maikakaila na mas lalong nadadagdagan ang mga pagkakataong magkasama sila. Sa panahon ngayon kung saan mabilis ang pagkalat ng impormasyon, mahirap talagang itago ang mga galaw ng mga kilalang personalidad. Uminit na naman ang usapan online matapos mamataan sina Kathryn Bernardo at Mayor Mark Alcala sa parehong airport sa Australia, kahit pa magkaibang oras silang dumating. Ayon sa isang flight attendant na nagbahagi ng larawan at video, nauna raw si Kathryn bumiyahe papuntang Australia, at ilang oras lang ang pagitan, dumating din si Mayor Mark Alcala. Sa ngayon po, mas gusto ko munang ituon ang oras ko sa sarili ko at sa trabaho. Kung may nakita man sa airport, baka nagkataon lang. Kathryn Bernardo kapansin-pansin din daw na pareho silang naka-face mask tila para hindi mapansin ng mga netizens. Pero dahil sa mga mapanuring mata ng fans, agad na kilala ang dalawa. Hindi ito ang unang beses na nalink sina Kathryn at Mayor Alcala. Matatanda ang ilang buwan na ring napapansin ng fans na parang madalas